Nakatakdang pangunahan ngayong umaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng tulong para sa mga mangingisda at magsasaka sa Samar. Si Bernard Ferrer sa report. Bernard?
Dayan, naghahanda na nga ang Calbayog Samar sa pagdating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Pangungunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Bahagi pa rin ito ng kanyang programa sa Bagong Pilipinas na layuning maiangat ang ilan nating kababayan. Makakasama ni Pangulong Marcos Jr. sa pamamahagi ng tulong sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at DSWD Secretary Rex Gatchalian. Gayon din ang mga gobernador ng Samar, Eastern Samar at Northern Samar. Sa datos ng Philippine Rice Research Institute, umani ang Eastern Visayas ng 844,372 metric tons ng palay. Bahagyang mas mataas kung ikukumpara sa 840,345 metric tons noong 2022. Nabatid na 45% ng land area ng rehiyon ang nakalaan sa agrikultura, partikular ang produksyon ng niyog, palay at mais. Sa lagay ng panahon, nakararanas ang pag-ulan dito sa Calbayog, kaya pinapayuhan ang mga pupunta sa Northwest sa Samar State University na magdala ng payong at iba pang pananggala sa ulan. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.